Scatter na! Yeah!
Ako nga pala si Walter, ang breadwinner na na-addict sa scatter.
Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na dito. Ma. Ma. Sorry ah. Mahal ko kayong dalawa.
Ready ka na ba?
Oo, ready na ako.
Well, it's me, Ogang, again. Nandito na naman po ako sa inyong screen. Kailangan lakihan niyo yung screen ninyo. Ah, di ba? <laughs> Mainit ngayon. <laughs> Kaya naka-see-through si Ogang. Well, okay lang naman yan. See-through na see-through. Dahil summer po ngayon. Well, ayun po, sana po nagustuhan niyo po yung aking videos for today. Yan po ay trailer lamang po ng anim na short films na gaganapin po on twenty-four and twenty-five. So, nakita niyo naman po, meron po dyan ang mga schedule. May first batch, second batch, and third batch, no? So, ang hindi ko lang po sure kung yung mga tigawawa lang rin po ang manonood na pwedeng pumasok at para ma-view. Kasi public viewing po yan na mangyayari uh, sa second floor po ng ating barangay hall. So, siguro naman lahat invited, no? Oo, para kasi napakalaki naman no ating cover court. Eh, napakalaking screen din po yung kanilang gagawin doon. Hopefully makapunta tayo doon, no? Sana first batch tayo para madali matapos kasi yung three to five, uh, three, four, five, two hours po eh, no? two hours po. Yun yung six films na po yun, eh, papanoorin niyo po yun. Yun po yun. Free po yun. Free. Wala po siyang bayad. Yan po ay uh, uh, talagang uh, binigay po ni Kapitana Rosalie, no? Pinagtulong-tulungan po ng mga ating mga uh, dito po sa ating mga kalugar, no? May mga artista na tayo dito.
So, ano po yun? Free admission po yun. Wala pong bayad kasi talagang para maging masaya po, no? May mapanood. Siyempre, sino ba naman ang ayaw, no? Parang laki-laking sine nun, cinema, ginawang cinema, di ba? Ayan. Siyempre, may mga, marami po yung mga, mga guest din po, no? Na talagang manonood po doon. Kaya siguro, ah, hindi lang po mga tiga-Wawa ang uh, pwedeng uh, ma makinood doon sa ating film. Well, anyway, uh, nakakatuwa lang pong isipin na gumagawa po si Kapitana, ang ating barangay, na ikatutuwa po ng ating mga uh, kalugar dito, mga tao dito sa Wawa. At hindi lang po yan, no? At, uh, at ginagawan po nila ng paraan kung paano mapaganda ang Barangay Wawa, no? Ayan po, sa Taguig lang po yan. <laughs> Sa Taguig lang yan. Ayan, sabi nga lang, uh, sabi ko rin po doon sa aking mga pinoon, sa Wawa, Taguig lang po yan, no? Kasi lahat po, napakarami. Alam niyo kung tututok po ako doon sa barangay po namin, napakarami po activities na ginagawa doon. Kulang po yung mga ina-upload ko po niya. Napakarami po nilang achievements, marami rin po silang activities na ginagawa na na, hin, na hindi na namimiss ko kasi hindi ako nakatutok doon eh. Pero kung nakatutok talaga ako, marami akong maiba-vlog para sa inyo na ginagawa po nila na hindi ko uh, na napupuntahan dahil sa dami rin po ng ginagawa ko. Pero pag may chance po ako makapunta, makakuha ng mga videos din po na pwedeng i-upload, talagang binibigyan ko po talaga ng time yan. No po. Hopefully, nagustuhan niyo po ang aking uh, uh, vlog for today. Marami pong salamat. Thank you so much. I love you all. Marami pong salamat sa lahat na nagsusuporta kay Ogang. Thank you so much. Kung hindi ka pa po subscribe sa aking YouTube channel, abay, pindutin mo na yung ating bell para all notifications ka. Ayan. Salamat po. Everyday po may live po ako four A M until seven o'clock. Minsan napapasobra pa. Ayan po, no? At salamat po. Thank you, thank you, thank you so much. I love you all. Bye!